So yan ang mga boss, yung sample ng ating ginawang uh, tubular, no, na moldings. So bali one by two lang yung ginamit namin dahil uh, kasi dito sa mga part na to, one by two lang yung pwedeng gamitin. Kasi ito katulad nito, ayan oh. Lalampas kung two by two, lalampas na dun sa pinaka-framing ng uh, sliding. So may tendency baka mamaya mabunggo pa natin. So syempre para uniform, uniform yung ating uh, moldings, one by two na lang lahat. Yan, okay? So kita nyo, hindi na tayo nagka, nagkalat, di ba? Hindi na tayo nahirapan magpaltok-paltok at saka maganda rin naman tingnan mga boss, di ba? Yan, basta pa-primeran nyo lang muna siya bago ikabit para matibay. Actually, G I naman yan. Hindi yan kakalawangin basta-basta. Hindi yan basta-basta mabubulok. Okay? Ito, ito yung lalagyan natin ng molding. Ngayon, yung molding na gagamitin natin mga boss is tubular. Okay? So, yung tubular na ito ay one by two yung ginamit ko. Pwede kayong gumamit ng sizes ng tubular na gusto ninyo. Depende sa panlasa ng inyong paningin at design na gusto ninyo. Okay? So ngayon, alam naman natin na pagdating sa moldura, eh simento yung ating typical na ginagamit para makabuo tayo ng mga moldings, moldura. Pero syempre, ito naman ay bibigyan ko lang kayo ng idea na hindi lang pala semento yung pwede natin gamitin. Pwede rin tayong gumamit ng iba't ibang klase ng materyales na gusto natin. So kaya ito ay hindi naman pinipilit na gayahin. Kumbaga mga bossing, dagdag idea lang sa inyo. Gaya ng sabi ko, pwede nyong gayahin, pwedeng hindi. So ang naisip ko kasi, kaysa magpaltok ako ng moldura dyan or gumawa ng moldura, although kaya naman namin yun, basic lang sa amin yun, eh ang problema makalat. Nakatiles na tayo, and then kita nyo yung ating hagdanan, may tiles na rin dyan. Eh ngayon, may stainless pa tayo. Stainless nga namin, nagkadumi na, lilinisin na lang. So madumi. And then syempre yung workmanship niya, eh medyo matagal kasi isipin mo, pap, gagawa ka ng, uh, magbabaon tayo ng pako, maglalagay tayo ng alambre, gagawa tayo ng guide. Kung hindi man tayo gumawa ng guide, syempre mahirap din matagal magbara-bara, di ba? Papaltukan mo ng semento, papaltukan mo ng puro para mabilis matuyo. Pagkatapos niyan, i-skim coat mo pa. Siyempre kung gusto mong makinis. Samantalang ito, ang gagawin mo, susukat ka lang ng sukat na gusto mo. Depende sa laki ng poste mo. And then ganito lang yung gawin mo, ikanto mesa mo siya. Huwag mo na puputulin. Huwag niyo na puputulin yung tubular. Buo na yan, ayan, oh. So para hindi na tayo magwe-welding dun sa mga dugsungan. Bali, ang welding na lang natin is yung pinakasalubungan nilang dalawa. Yan yung, yan yung i-welding natin.
Pagkatapos, itong mga dugsungan na yan, pwede nyo lang hindi i-welding. Polytap, okay na yun mga bossing, walang problema doon. And then pagkatapos, ayan, i forty-five nyo lang, kanto mesa natin, nang sa ganon, pag binali natin yan, is naka one eighty degree na, o ninety degree na yan mga bossing, di ba? ninety degree na yung ating uh, tubular. So ganyan lang kadali yung ginawa nating setup. Tapos, lagyan nyo ng ganito, tabas kayo sa likod, okay, sa likod. Tapos i-bend nyo kasi ang gagawin naming diskarte, concrete nail. Actually, barena sana yan, ibabarena namin, i-rivet namin. Kaso walang problema, nasira yung barena namin. At dalawa pa talaga yung nasirang barena namin. Sabay, meron kaming barena dyan, walang hammer. So kayo, ngayon, syempre gagawa kami ng paraan para maikabit namin to dito ng matibay. Ipapako na lang natin ng concrete nail dito sa pader. Pagkatapos, kinakailangan, ito kasi may tiles. Ngayon, itong uh, kinat natin na bakal na pagpapakuha ng concrete nail, ito yung ilalagay natin sa may part ng tiles. Nang sa ganon, matatabunan ng tiles yan. Madadagdagan yung tibay kasi maiipit siya ng tiles, so mas magiging matibay siya, okay? And then syempre bago nyo ikabit ito, kinakailangan naka-primer na yan. At pagkatapos, tips ko sa inyo mga boss, syempre iisipin nyo, eh madaling mabulok kasi bakal. Syempre mga bossing, bili kayo ng G I, galvanized iron. Pagkatapos, para gusto nyo mas tumagal, pinturahan nyo ng epoxy primer, di ba? Matibay na siya, tatagal yan ng mahabang mahabang panahon. So, kaya magiging sulit na sulit, okay? So, matibay yan mga bossing, matibay, tatagal, mabilis gawin. Pagdating sa workmanship, sandali lang gawin yan. Pag natabas natin tong tubular, nasukat natin yan, naipako natin dyan, pak, ganun, ayos na. Basic, di ba? Napakabilis lang kaysa magpapaltok-paltok-paltok-paltok ng semento. Naku, nan- matagal. Eh, ang dami natin gagawin. So gusto ko kasi malinis yung uh, magiging trabaho, mabilis. Kaya ganyan na lang yung naisip ko mga boss. Ito na mga boss. And then ito ang ginawa ko, niribit ko na lang mga boss itong ginawa ko na parang bracket niya, no. So matigas na yan, iipitin ng tiles yan. And then hindi kasi kinaya ng concrete nail kanina. So pinapakuan ko, sobrang tigas nung kanilang semento kaya napilitan ako ipagawa yung barena, ayan. Actually, nasira pala yung switch, wala kami makuha pyesa. Eh, kaya ito na lang muna yung temporary switch na ginawa natin, no. So, pero dinala ko pa rin siya sa pagawaan kanina. Pinarekta na natin dun sa loob. And then dito na lang tayo naggawa ng switch. Ayan. So parang niribit na lang natin. Rivet natin dito, tsaka doon sa kabila. Tapos, ito mga ganitong uh, kung hindi natin na perfect, na dikit, popolytap na lang natin yan. Actually, pero intentional ko talaga, sinadya ko talaga na ganyan yan para may mamasilyahan tayo. Okay? So matibay na yan. Tapos i-welding nyo na lang yung dugsungan na yun, no? Tapos sasain. And then primer. Okay na mga boss.